Ano si Judy?
Ganda.
Uy, ganda si Judy. Nasaan si Judy ba? Asan si Judy? Pakita mo nga. Pakita mo si Judy.
Oh.
Pakita mo. Pakita mo dito sa camera. Pakita mo. Dali. Asan si Judy?
A Judy.
Judy?
Bao.
Baho ako? Ha? Ako mabaho?
Hindi.
Hindi. Ano ako?
Ganda.
Ay, ganda. Apir. Apir. Paano ganda? Paano ganda? Paano ganda? Uy, ganda. Ah, maganda ka ba? Maganda ka? Uy, ganda yan. Tingin nga.
Ganda.
Tingin nga ng ganda. Tingin.
Toto.
Paano ganda? Paano ganda? Dali.
Toto.
Asan?
Toto.
Asan si Toto? Ay, si Toto. Paano ganda?
Bao.
Ha?
Bao.
Ano sa trabaho si Toto?
Ang motor.
Nagmotor.
Tabong.
At nagsabong din. Lagot. Lagot sa akin si Toto. Nagsabong pala yan, ha?
Wait.
Wait. Hindi. Lagot sa akin, Toto. How dare you?
Yayo.
Who are you?
Ayo.
I don't care.
Don't care.
<laughs> What are you doing?
I doing?
Meow, meow, meow.
Meow, meow.
Ow, ow, ow.
Ow, ow.
Woo, woo, woo. Tae, tae.
Tae, tae.
Si Jerry Lynn. Tae, tae. <laughs>